Elizabeth Castañeda, shout out. Uh, M D R uh, Rifat Sikda. Ayan ang mga <laughs> apelyido mga idol, talagang uh, mga bigatin eh.
Mga solid.
Kaya nga.
Mga Abdusalam.
Yun.
Ayan.
Mga ano,
Uh, Mamuod Asazi.
Dami mga idol, ang lalaki.
no?
Grabe,
Josie
Grabe.
grabe yung isa dun, oh.
Kuriakose.
Mga pang ano, master, mga pang asyendero yung mga ano, mga
<laughs> Grabe mga apelyido ng mga
Yan, kasama pala natin si
apelyido nila.
viewers natin mga idol.
Master Birador Vlogs.
Talagang bibigat. Ang galing ng maghagis ni Birador Vlog <laughs> po idol.
Yun, ang dami nahuli ni Master.
Yun na mga idol.
Punong-puno.
Master Idol Madam Jocelyn Moreno, magaling na talaga. Talagang tumatakbo na ng
Araw-arawin ko naman eh.
Punong-puno eh.
talagang tumatakbo na ng one twenty kurbada mga idol.
Oo. Ah, halos hindi na matanggal, Master, yun.
Kaya nga.
<laughs> Sabay hagis.
Sa dami.
<laughs> Ayun na.
Halos eh,
Matalahib dyan, Master.
Grabe.
Ingat po, idol. Matalahib po talaga, idol. Iyan oh.
Ingat tayo pag uh, baka may ano.
Matalahib. Iyan po.
may ahas.
Mm-hmm. Kay Maria Lopez, ayan na. Rabbani Malik.
Ay grabe, puro ano yan ah.
Yeah, shout out sa iyo mga idol.
Puro ano.
Mga Muslim no.
<laughs> Oo, kaya Nior Intano.
Mga taga Mindanao.
Ayan, mga viewers natin mga idol talaga nga. Ayun oh, twenty viewers, shout out sa mga idol. Maganda magandang uh, gabi po sa inyo lahat.
Pinawisan na si Master.
Ayun. Pasensya na talaga nga
Oo, nakakapa, nakakapawis.
Sa, da, sa pinawisan na sa dami na nahuli.
inabutan kami ng uh, dilim mga idol. Ayan, twenty-six viewers, shout out po sa inyo mga idol. Good evening, I'm watching from uh, uh, Bahrain. Wow.
Yun, shout out sa inyo, taga Bahrain.
Galing kay Elizabeth Castañeda. Ayan ah.
Ah, halos mapuno na to, Master.
Isang hagis pa lang yan.
Isang hagis pa lang.
Kay galing kay Sosa Sosa.
Isang hagis pa lang mga idol, oh. Halos mapuno na, ang lalaki.
<laughs> Gretchen Kanapit.
Tingnan mo naman ang idol, grabe.
Yun na, Abriam, shout out.
Solid. Sarap pang parito ito, mga idol, oh.
Ingat kayo lagi ah. Galing kay Elizabeth Castañeda. Opo idol, maraming maraming salamat po.
Isang hagis lang.
Ganon din po kayo. Ingat din po kayo, idol.
Solid, mga idol. Ala. Ah, grabe yung isa, Master, oh.
Ayun, Yena Rotkod.
Dambuhala, oh.
Ayun, Julie Urit, a Beach Clear, shout out.
Mamaw yung isa.
Ay, Idol Birador at Tagabasa.
Grabe, pinagpa, pinagpawisan ako eh.
Ah, shout out po sa iyo, idol. Ah.
Uh,
Sa dami.
Pinagpawisan na si <laughs> Idol Birador, mga idol.
Pinagpawisan sa dami.
ang hot mo kasi master eh.
<laughs>
<laughs> Huh?
Pawisan ako eh.
Pinagpawisan na si Idol Birador, mga idol.
Isang hagis pa lang yan. Ay, taba ng isa oh.
Yung grabe na, oh, solid.
Isang hagis pa lang ay talagang pinagpawisan na. Uh, Tay Amina Pasandalan Almonte, shout out.
Hindi na matanggal sa dami.
Mm.
Hmm, grabe ito mga idol, oh.
Julie or uh, Urit na yan, Bitler, my love, shout out po, idol.
Punong-puno.
Mm. Brinda Isla, ayun na, shout out po sa'yo, idol.
Yun, nakatakas mga idol.
Ito yun, mga idol, nakuha ko.
Mix Vlog, uh, shout out to Mama Gala, shout out at Mama Jocelyn Moreno, galing kay Mix Vlog, mga idol.
Ah.
Uy, laki niya na.
Ang laki, idol.
Grabe oh.
Yun, oh.
Laki niya, no?
Ang grabe ito, idol.
Oh.
Uy, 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 siguraduhin ko na to.
Uy, uy, makakawala.
Siguro dyan master.
Makakawala pa yan.
Hindi ko na. Hindi ko na mahawakan.
Oh, siguro dyan nyo.
Siguraduhin mo.
Wala.
Yun, oh. Ah, grabe laki mga idol, oh.
Oh. Oh. Oh,
Grabe, buhay na buhay eh.
Sulit. Ah, sa limang kilo ata.
ayan, mga idol.
Hmm. Oh.
Punong-puno, idol.
Magandang magandang gabi po sa inyo lahat.
Hindi na, ano, mangat.
Mm.
Oh, buhay na buhay na.
Yun na, shout out idol galing kay Boy Dukot.
Yun.
<laughs> Ay, shout out sa'yo Boy Dukot.
<laughs> Shout out.
<laughs> Grabe mga idol. Tayo mga idol natin talaga nga. Idol, iwas-iwas tayo mga sa mga dyan ha.
<laughs> Yung sa dukot.
Mga <laughs> kailangan mag yung mga bag natin mga idol, itago natin yung mga cellphone natin. Kasama yung charger mga idol, itago natin.
Ayun, delikado.
Delikado.
<laughs>
Binalik pa eh. Wala ang charger eh.
Binalik eh. Ba't binalik? Walang charger eh.
<laughs> Nagalit pa yung
Ah, nagalit pa yung sna yung snatcher mga idol.
<laughs> lahat, lahat kompleto.
<laughs> Dapat daw kasama charger. Hello my loves, Gala <laughs> Australia.
<laughs>
Galing kay Madam Jocelyn Moreno. Shout out po sa iyo idol. Antonia Palis, uh, Palikte.
Unang hagis mga idol. Halos mapuno na yung basket.
Ayan na.
Isang hagis pa lang yan.
Isang hagis.
Kay Caruisa Peña.
Mga twenty kilo. Hindi lang ata twenty kilos na mga idol.
Shout out po sa iyo idol.
Hindi.
Hindi lang ano.
Oh, mas sumigit yan.
Sa mahigit twenty kilos.
Pinawisan na si Idol Birador mga idol. Ayun ah.
Pinawisan na ako.
Isang hagis.
Iyan ah. seventeen viewers mga idol. Grabe tawa ni Boy Dukot mga idol.
Pinawisan na ng Master Emperador.
<laughs> Ay, iba naman daw ang dinudukot niya mga idol.
Iba naman daw.
Ah, mga butas ba? Mga butas ng alimango. Ay.
Ay! Iba pala.
Tapos pala.
Mix Blood Fishing, Kuya Mix, shout out. Ah, galing kay Julie Orit, ah, Big Lord, shout out po. Friends T V, shout out. Galing kay Julie Orit. Ayun, shout out sa'yo idol. Kilala pala tayo ni Mama Julie Orit mga idol.
Si ano yan? Si Gala.
Oh.
Ah, si Gala ba to?
Idol gala yan.
Ah, shout out po sa'yo, ah, Gala.
Si Gala ng Austria yan.
Dami oh.
My Loves Kiss ko, Julie
Si Idol gala.
Amiga natin yan.
Orit, ah, Big Lord, shout out po sa'yo idol. Ah, but ah, Shokat.
Punong-puno na mga idol.
Ayun, but Shokat. Grabe yung viewers ni mga idol ah.
Yung maliliit, balik.
Shout out mga idol, ingat, tulog na ako.
Break natin yung mga idol, maliliit.
May pasok pa ako.
Ayan.
Galing kay Gaya Mer King. Ah, kami rin idol, may pasok din eh.
Uy.
Kami din.
Kami rin eh. Lahat
Hindi lang ikaw.
Pasok kayo.
namin mga idol may pasok.
Pasok, may pasok.
Kaso lang, oh, uuwi pa man siyang mga idol.
U- uuwi pa kami ng Changhua mamaya.
Kaso lang,
Sipag lang.
Masipag lang.
Sipag lang.
sipag lang idol.
Kasi,
Kung may sipag at tiyaga.
Ah.
kaya, kaya dumayo dito, wala nang ulam sa Changhua.
Oh.
Walang ulam dyan ko eh.
Yun, twenty-five viewers. Shout out sa lahat mga idol.
Mga idol,
Grabe.
Ayan.
Ay, pinagpawisan na.
pinagpawisan na po ako mga idol.
Pinagpawisan ng Master Viador
So,
<laughs>
natin.
bali, isang hagis lang po mga idol ay
Ay, isang hagis lang.
Isa pa, isa pa.
wala na. Ah, tama na to.
Hindi na mangat.
Balik natin, malilit.
Tama na.
Oo.
Okay na to mga idol.
Oh, solid oh.
Isang hagis lang pero syempre isang hagis hindi natin pakasobrahan. Gawa nga nitong
Oo.
Grabe.
huwag ubos biyaya mga idol.
Ayan.
Bukas.
Kaya syempre
Yung kaya, yung
Bukas ulit.
maraming maraming salamat sa lahat ng mga solid followers natin.
kaya lang kainin, no? Yung kaya lang kainin ng kunin.
Oh, yung kaya lang po kainin yung kukunin po natin.
Hmm.
Kaya kita nyo naman mga idol, lumalabas yung pagiging hot natin.
Uwi namin sa Changhua yan eh. <laughs>
Yo.
<laughs> Ayan, syempre kasama po natin si Master Prince, si Nads T V, at syempre si Reason Vlogs.
Kaya nga. Ayan.
Ayun mga idol, Friends
Yon.
Ayan.
T V, Master
Oh.
Yun, nandun.
Friends, yan.
<laughs>
Si Nads.
Yun.
Nads T V.
Ayan.
Mga idol, shout out.
Tapos, Nads T V.
Alam na.
Si Reason.
Nads T V.
Ayan, si Ryzen Vlog.
Alam na.
Ayun, ang pupugi
Ang pogi.
Saka si uh, ating uh, pinakapugi natin
natin.
Ayan.
kasama
Na
Si artista ngayon.
ang ating artista
Artista.
pinaka-hot mga idol.
ngayon na si Birador Vlog.
Redor.
Kaya mga
Ayan.
Yo.
Ayan, okay na.
idol, thank you very much sa lahat ng mga viewers mga idol. Good night. Siyempre, abangan po natin yung live ni Master Prince.
Ayan ah. Shout out muna siya no.
Yo.
Ha?
Si Boy ano.
Si Boy Dokot, shout out sa iyo idol. <laughs> Boy Dokot ng mga alimango.
<laughs>
Let's go.
Yo.
Shout out.